Hello mga palangga! Welcome to my vlog. So, andito ngayon sa Barili! <laughs> Andito tayo ngayon sa mga vegetables ng tita ko. Ipapakita ko po sa inyo. Grabe ang tataba ng mga gulay. Preskong-presko talaga mga palangga. Very organic. Kaya ipakita ko po sa inyo. Hello mga palangga! Welcome to my vlog. Dito, ayan ang mga gulay ng tita ko guys. Wow, ang ganda ng mga saluyot guys. Oh. Tingnan. Yeah. Diba ang taba-taba ng saluyot dito ng tita ko. Oh, ang dami. Meron din ditong mga talong. Ayan po. Ang tataba ng mga talong. Meron din mga sili. Ayan, saluyot. Diba, ang daming gulay dito guys. Meron ding mga alugbati. Ang tataba ng mga alugbati dito mga palangga. Ayan. Grabe ang tataba ng mga alugbati. Ayan, meron pa dito oh. Wow. Diba? Nag-harvest na kanina dito guys yung tita ko. Ang sarap dito talaga sa probinsya. Ang sarap mamuhay. Wala, ang taba. Ay, ang taba ng mga alugbati oh. Ayan. Ayan, meron pa ditong tamat kamatis. Charan! Mga kamatis. Di ba ang daming ditong vegetables. Presko na. Ang tataba pa dito, di ba? Merong papaya. May saluyot. May langka. O, di ba? Merong, meron ding coconut. At meron ding malunggay. Charan! Di ba guys? Meron tayo ditong talong guys. Ay! Ang talong! Ang talong! O, diba? Ayan, itutour ko po kayo dito.
Meron din ditong ubi. Ayan, ubi po yan. Ah, meron din ditong ano. Ayan, oh, balat. Ayan, oh. Diba? Ayan, meron din dito, oh, ayan. Ang dami na niyang bunga, guys. Yung sitaw.
Ayan, may kalabasa din po.
Diba? Yun ang garden ng tita ko. So, pupunta tayo. Uy, meron pa ditong talong. Um, punta tayo dito sa Miracle Fruit. Miracle Fruit. Ayan, meron pang talong dito, mga palangga. Ano niyo, oh, ang talong. Diba? Kamatis. Diba? Pakita ko po sa inyo yung miracle fruit dito. Kadami. Dami-daming miracle fruit. Ayan. Sagana po sa gulay dito kasi yung tita ko is sobrang sipag niya. Ayan. Hello guys. Ayan, nagko pa kay
Mo may mo nakuha ng kari sa dapita.
man.
Mo may mo nakuha ng kuha sa luyo.
Ana na siya. Oh, napil siya na. twenty-eight ba siguro, titiya? twenty-nine. Sama ko yung lola ko, guys. <laughs> Pupunta kami sa garden. Ah, sa, pupunta pala kami sa Langka.
Dako kay din kuha ng
Oh, dako jud. May kaligod, May.
di di sa na na eh. Dai lang. Tara. Na.
Ah, dara di ay. Oh, kuan mo yun. Dapni tag fifty man. Hala kadako. Oh, guys, oh, dako kay.
Ya, dak kamera katura dako diha dai.
Pi ah, sa pikas na amay kuan dayla.
Na nang nangakuha na nanghidog ay nahog nahog lagi.
Nahog lagi ni. Hinog na din wala kay humot la.
Hinog.
Humot di ay.
Hinog oy.
Ay, simuto na ko.
Hinog lagi. Hala, lami ra ba ni day basin ko na.
Oh, hum humot na jud la.
Ang kato are, kana pagkidakuan na siya day oh. Wa ba makita na kung naon.
Ay, oh, parehas na importante gwapa. Eh.
Ah.
<laughs> Guys, kasama ko yung lola ko. Ayan. Sinamahan niya ko ditong tingnan yung mga langka kasi ang dami. Hinog na yung isa, guys.
Wa ba kani mahinog oy?
Tara, guys. Oh, dako kayo, guys.
May ako giluna.
Masig hinog na po nila.
Bitaw.
Oh, nawa.
Na nangapuwak May kuan na dai da, dako kayo na kuan kay di kuan are. Namo kay wagay ko makuha ka mo to tanong may lubi.
Ang tanom po ni Lola guys ang mga tambok ay.
Wa pa na kana
Ni Antonio. Sa gingan nila? Limot man ko la ay.
kanang kalimot ka pa isa eh. Natag na.
Kinila ba kay mahal ra ba kay nila?
Oh, kini.
Di ba?
Kinatog sa kini. Wala ni dinhi lang ni nabutan day.
Hmm.
Mahatag na ko. Wala ni nakuan tungod atong panday na mga ano sa
Ang antoryo mo na pa jud buwag guys. So di ba guys, tambok kay mga tanom ni Lola guys. Ito agbat ako dito la galay.
ang lalay na. Ay ako kita ang mga basura.
So mo ni mga tanom, ha?
Ang imo manatag ay. Ang imo man na.
Si natag naghatag di ko nila.
Ato rin sa barile.
Amo ba?
Wa wa ay mao ni oh.
Kanindot god. Oo.
Hmm.
Ako dito gihatag mo na ako nila.
Wala ni matiman ni nga pare na ang pamamatanon.
Guys, ay, hi, shout out kay Elas.
Hi!
<laughs> Akong lola nga gwapa.
Ah,
Oh, di ba?
Ambot ko.
<laughs> Parehas ang tago na ba wag ko hilamos. Ayan, meron pa pala dito guys. Oh. Ayan, batong. Sikwa. So, di ba ang dami? Ayan oh. Tara, so ang ganda ang araw ngayon guys. Manchanitas. Dati kumakain kami nito nung bata pa kami. <laughs> Yung manchanitas.